Andito na po ako para salubungin si Ate Aileen. May dala po sa aking isda. Ang ayuda po niyang bigay sa akin ay isda. Bakit ba tinawag ko guys na Ate Aileen? Eh, parang mga anak ko yun. Si Aileen po. Hintayin ko po siya dito. Sa tulay na mabaho. Ito po. Dito po ako maghihintay. Ayan po. Ang ganda po ng mga puno dito. Oh. Ayan po. Oh. Ayan po. Ayan po. Oh. Dati po liliit lang yan. Ngayon, ang tataas na. Oh. Guys, ayan na po ang aking ayudang isda. <laughs> Ayan na po, dumarating na po yung ayuda kong isda galing kay Aileen. <laughs> Hello! Hello! Thank you very much. Marami bang huli?
Ayan.
Ano ba ito binebenta?
Hindi po.
Bigay lang.
Bigay lang po.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Ayan pa po, oh. Ang dami niyang isda.
Dadalhin ko kila ano, kila Ami.
Thank you very much.
Sige. Hindi ka man na nagpayong.
Hindi, so excited. <laughs> Ayan po.
Hindi kasi ko pwede mag-highway pa. Kaya sabi ko ikaw na lang maglakad.
Oo, kaya nga.
<laughs>
Ay, ele, ere lang naman, kapraso lang eh.
Opo, sige po.
Ah, thank you ah, ng marami. Ayan po. Nakuha ko na po yung ayuda ko guys. Ang dami oh. Ang daming isda. Tara na po, uwi na tayo. Guys, tingnan nyo po. Ang daming isda. Bigay po ni Aileen. Ang laki po oh. Isang palanggana pong isda. Yan po oh. May talangka pa po buhay. Ayan. Ang laki. Parang talangkang pehe. Talangkang pehe po ba yan? Pero nag-iisa lang naman po siya. Pero ang daming isda po oh. Ano kaya? May arroyo. May Thailand. <coughs> May ano ito? May talangka. Buhay pa po yung talangka oh. Gumagalaw. Yan po oh. Ay, kabayo. Ayan po oh. Nagalaw pa siya. Ayan oh. Ang dami pong isda. Bigay po yan ni Aileen.